Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pagpasensyahan nyo na ano, pagpasensyahan nyo na at uh, ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng videos natin dahil uh, naging sobrang busy tayo ano. So busy tayo ngayon sa mga uh, labanan at uh, ito nagpe-prepare tayo para sa laban sa Manila Arena ano. So it is one of the biggest uh, fight natin sa parating na stag season ano. So yung September four, uh, sana samahan ng konting swerte. And uh, bukod sa busy tayo sa paghahanda ng mga manok, sa pag-a-assess, sa pag-evaluate, sa pag-i-scout uh, ng uh, additional na uh, paglalagyan natin ng manok, ano, or lilipatan ng manukan na ibang area naman. So talagang marami tayong ginagawa and uh, ang pinaka-tedious or ang pinaka-mahirap na nag-uubos ng oras natin ay ang paggawa ng breeding plan. At yan ang topic, a topic natin sa video episode na to, ano? Uh, breeding plan. Ano nga ba ang breeding plan at gaano nga ba ito kaimportante para sa uh, operations ng farm natin? Ano? Kasi sabi nga ng teacher ko noong college, without a plan, you are planning to fail. So it's better to have a plan than without uh, having a plan at all. So totoo naman yun ano, kasi uh, napaka-importante talaga na may plano tayo dahil ang plano, uh, specifically ang breeding plan, ito yung magdidictate, ito yung uh, magbibigay sa atin ng direksyon. So nandito sa breeding plan nakalagay kung kailan dapat mapisa, kung kailan tayo magpapapisa, kung kailan tayo magsasalang sa incubator, kailan tayo magka-candling, kailan tayo magmamarking and everything ano. So anong season ang breeding natin? Uh, may plano na ba tayo para sa early bird? Or rather, may plano na ba tayo para sa off-season? May plano na ba tayo para sa early bird? May plano para sa local? May plano para sa national? May plano para sa late born na mga banding ano? Kasi uh, yung mga uh, breeders na kasama natin, ng mga kaibigan natin, ng mga commercial breeders or mga uh, small scale, medium scale, large scale ang operations. So talagang uh, napaka-importante ng isang breeding plan. Kasi uh, pag nakaplano ang production mo, halimbawa na nakaplano kung kailan ka magpapapisa para sa early bird, dyan yung uh, mababandingan ng mga association ng mga manok mo. So pag nabandingan, kung commercial seller ka, pwede mong maibenta ang mga manok mo ng mas mahal kaysa sa unbanded na mga stags kasi malakas ang demand ng stags pag stag season. Kaya kailangan nakaplano ang pagpapalabas natin. At minsan naman, malaki, malaki ang demand. Konti lang ang na-produce natin dahil konti ang materials natin. So sayang din naman ano. So kailangan nakaplano.
Uh, tapos minsan naman, napasobra ang production natin, wala tayong talian, kulang ang demand or something. So, kumbaga, kailangan nakaplano, ano? Kasi, uh, ito, let me share with you my breeding plan. So, ako, ang breeding plan ko, ah, ano, uh, lagi kong uh, nasa isip or nasa estimate ang, halimbawa, isang babae maglalabas siya ng sampung uh, sisiw. So, sa sampung sisiw na yan, limang lalaki, limang babae. So, ganun lagi ang assumption ko. So, kung magpapalabas ako, halimbawa, ng singkwentang lalaki, ang gagamitin ko lang yan is sampung babae. Ano? Kasi assuming sampung babae ang ginamit ko, kung magtig sa sampung itlog na napisa yan, di may singkwenta akong lalaki, may singkwenta akong babae. Pero to compensate, kasi minsan naman, tumitigil bigla mang itlog, minsan naman uh, nagkakasakit or may tinatamaan, bumabagsak bigla, uh, hindi mo maiwasan yan, ano, kasi may mga nangyayaring ganyan talaga. So, to give it allowance, kung gusto ko magpalabas ng singkwentang stag, maggagamit ako ng mga twelve to thirteen na babae. twelve to thirteen na babae. So, kung tig sa sampu na lang mangitlog, may one twenty ka. So, ang kalahati, fifty fifty, babae, lalaki, may sesenta ka. So, sa ibang farm, sa ibang experience natin, mas lamang ang pisa ng babae. So, sabihin natin may forty ka lang na lalaki. I think that is good enough. So, sa akin, conservative approach, uh, ang estimate ko lagi, ang ipapalabas na sisiw ng isang babae sa isang pisaan, sampu. So, ganun ang conservative na estimate natin, ano. At kung gusto nating magdagdag ng ano, mag-, magbigay ng allowance, pwede nating dagdagan ng konti, ano. So, kumbaga magiging uh, cost efficient ang pagpapapisa natin, ano. At yun nga, yung nasabi ko kanina, na dapat nakaplano din, ano, nakaplano din kung kailan dapat ang pisa. So, sa October, sa, sa uh, early bird, October fifteen to December fifteen. Yan ang window time para magpapisa tayo, napapasok para mabandingan, ano. Not too early, not too late. Kasi pag too late ka naman, uh, yung labas ng manok mo, yung labas ng mga, yung, yung manok na panlaban mo, uh, talo naman sa edad sa labanan. So kung masyado ka naman bata, masyado, masyado kang maagang nagpapisa, pwede makapasa naman yan sa bandingan. Ang problema naman yan, pag araw na ng labanan, lugon naman siya. So talagang kumbaga dapat saktuhin lang natin kasi ang mga stags, ano, so napaka-iksi ng time frame niyan. So pag hindi mo siya nagamit, pag naglugon yan, wala na ulit gamit yan. So after two years mo na ulit magagamit, three years pag nagpapakak ka na panlaban, ano. So kumbaga, we have to be very careful sa paggawa ng breeding plan regarding sa pagpapapisa sa mga stags.
So sabi ko nga, October fifteen to December fifteen, that is early bird. So December fifteen to January fifteen, that is local born. And then January fifteen to March fifteen, that is national born. So March fifteen to, uh, April fifteen, that is, uh, late born if I'm not mistaken. Ano, kasi bihira akong gumawa ng mga late born banded na stags. Ano? So dapat nakasaad or nakalagay sa plano natin ang mga yun. Ano? Kasi it's really important. Kasi pag, uh, naplano natin kung ilan lang ang population, kung ilan ang sisiw na papalakihin natin, more or less, mababudget din natin ang, uh, pera natin. Ano? So alam natin ang operations natin na hindi tayo kakapusin until mag-harvest. So bukod dyan, ano pa ba ang kailangan natin i-consider sa paggawa ng breeding plan? So sabi ko nga sa inyo, I will share you my breeding plan. So makikita nyo dito sa side ko, meron akong malaking, uh, whiteboard. Whiteboard, ano? So halos two weeks, one month ko siyang ginagawa. So dito ko sinusulat ang mga possible mating na gagawin ko. Sino ang lalaki specifically. Uh, may mga pangalan ako, ano? May Legolas, may Idol, kung sino ang specific na lalaking gagamitin ko, ano? Kasi, uh, bukod sa specific na lalaki, nakalagay din kung anong gagawin ko, battle cross ba o papuro ba, ano? Kasi pag during, uh, stag season, kailangan, uh, marami tayong battle cross or battle cross ang papalabasin natin, ano? Pag cock season naman, uh, pwedeng, uh, matatangkad na mga individual ang gamitin natin, wag yung mga medium station. So kumbaga, it varies, ano? It varies. So, uh, again, sabi ko nga dito sa whiteboard ko nakasulat ang mga possible na combination ko, ano. Sinusulat ko muna siya, tapos araw-araw ko siyang tinitingnan kung sino ang mga cross, kung sino ang individual, kung sino ang lalaki, sino ang babae ang babagay, single mating ba, flock mating ba, so nakalagay. So bukod doon, meron din akong, uh, record book. So itong blue book, nandito nakalagay yung li-, lineage, ano, lineage ng pamilya ng mga ginagawa ko. So yung mga Bruce Barnett ko, ng mga left nose, right nose, double nose. So lahat, uh, sinusundan ko sila, ano, para yung mga kaibigan natin, ang mga kumukuha sa atin, hindi rin sila maligaw dahil natitrace natin kung saan family galing yung mga binili nila para kung sakaling mag-maintain sila ng linyada, hindi naman masyadong may inbred, ano. So kumbaga, somehow, malaking bagay sa atin yon, ano, sa pag nagki-keep tayo ng records, ano. So bukod doon, bukod doon, uh, sa cellphone ko, may records din ako, ano. So may notes ako dyan. So anong mga notes ang nakalagay? Ang mga notes na nakalagay sa cellphone ko, every time maglalaban ako ng manok, mag-i-sparring ako, makikita ko yung mga exceptional abilities niya, isusulat ko yun. Makikita ko yung mga galaw na ayaw ko, isusulat ko yun.
So, bago ang breeding season, lahat ng notes ko for the whole year, for last year, uh, pati yung mga na notes ko for the past years, binabalikan ko yan. Binabalikan ko, binabasa ko, binabasa ko. Ano bang possible na weakness ng bloodline na to? Ano yung mga nangyari sa laban? Uh, ano yung mga talo niya? Ano yung mga panalo niya? So talagang ina-assess ko sila, no? Sinusulat ko. Kumbaga, yung even yung mga smallest details sa ugali nila. Kasi sabi nga ng isang legendary breeder na idol natin, ano, na si Mang Joe Alimbuyugin, sabi niya, napakadaling makita sa manok ang physical na depekto. Pero ang mental na depekto, tanging ang breeder lang na masusing nagmamatsyag ng manok niya at nakakasunod sa manok niya ang makakatuklas noon. So tama yun, ano. So dito sa notes ko, sinusulat ko kung ano mga maliliit na bagay na napapansin ko. Every time maglalaban ako, titingnan ko anong marking yan, sino ba yan, sinong parents niyan. Pag may hindi ako gustong gaanong ugali, na minsan may, ah, may pasok na alanganin, may unang dibdib na pasok, titingnan ko yan. Bakit ganun sila? Tapos pag uwi ko ng farm, i-spar ko magkakapatid. Titingnan ko kung may ganun ba silang ugali. Pag nakita ko may ganung ugali, hahanapin ko kung saan galing yon. Yung mga kapatid ng nanay niya, i-spar ko. Kung may ganung ugali, yung mismong tatay niya i-spar ko, yung kapatid ng tatay niya i-spar ko, para makita ko talaga kung saan nanggagaling yung ganung ugali. Yung giri na diretsyo, no, hindi yung imbitasyon. Kasi ang Bruce Barnett natin, ang giri niya imbitasyon. Na kunyari gigiri, pag pinasok mo, aangatan ka. So, ganun. So, may mga manok na diretsong giri talaga na blanco ang mata. So, kailangan malaman natin kung saan nanggaling yun. Ano? Kailangan natin malaman kung saan nanggaling yun. So, kasama yun sa breeding plan pag gumagawa tayo ako ng breeding plan para sa whole season. So, katulad ng itong twenty twenty-four twenty twenty-five na breeding season, nakagawa na ako, ano. So, uh, pinost natin doon sa Sisiw Academy page natin yung uh, target ng pisa, kung para saan yung papisa. So, yun lahat ang target natin, ano, sampung batch, sampung batch para sa isang buong taon kasama ng pang-expo natin. So, kumbaga, tingin ko manageable naman. And then ito, ano, so ito nasa whiteboard ko to, nag-uumpisa to ng almost one hundred possible combinations until ma-down ko into twenty, thirty, forty na crosses na lang. Uh, crosses in a sense na uh, yung gamit ko, si apat na magkakapatid, sinong babagay sa dito, sinong babagay dito, sinong babagay dito, something na ganun. Kasi ma- marami akong single mating na ginagawa, ano? Marami akong single na mating na ginagawa, kaya nagkakaroon ako ng maraming combination ng pens, ano? Kasi talagang it's really important na masundan natin each individual, kung sino ang babae, kung sino ang lalaki na nagninik, kung saan galing ang ganong abilities, characters, and traits, ano? So, dapat recorded natin yon, duly noted natin yon. So, from uh, hundreds of different combinations, natitrim down ko into uh, mga ilang markings na lang sila. So, sabi ko, okay na ako dito. Kumbaga, naniniwala ako na ito na yung solid na breeding plan ko for this season.
So, ganun ang paggawa ko ng breeding plan. So, bukod doon sa breeding plan ng production ko, uh, ng possible combinations, uh, ano ba ang replacement breeding stocks ko pag naglugon? Kasi, uh, normally, ang ginagamit pag early bird, ano, ginagamit ko ng September born, hanggang December born na gamit ko yan. So, pag December, maglulugon na yan, sobrang gastado na. So, pag naglugon ang babae, hindi mo naman magagamit. So, may mga parating naman ako ng mga pullets na replacement sa kanila, ano. So, ganun lang natin pinaplano. Dapat sa dalawang cycle, uh, kumbaga magkasama yung uh, early bird saka uh, local born, tapos magkasama din ang national saka late born. So, the same sets ng uh, mga babae ang gagamitin natin, ano. So, ganun lang naman ang ginagawa natin sa uh, breeding plan natin, ano. So, kumbaga, uh, nakakapagod, komplikado, pero masaya, ano. So, sabi ko nga sa inyo, dito sa <laughs> blue book na to, marami ako nakasulat dito, naglilista ako lahat-lahat. So, dito ko nagagamit ang profession ko bilang accountant, ano. Kasi, uh, most of the portion of my adult life, dinededicate ko na talaga dito sa pagtukla, pagtuklas ng kaalaman sa industriya ng pagmamanok dahil ito ang gusto kong iwanan na legacy, ano. Ito yung gusto kong uh, maalala ng mga tao sa akin na talagang, kumbaga, somehow may mga uh, na-share akong impormasyon na nakatulong sa kanila para magbago ang buhay nila sa pagmamanok. So, uh, tuloy-tuloy lang tayo sa pagtuklas ng kaalaman at i-share talaga natin ang mga yan once na napatunayan natin na gumana sa atin, ano. Kaya uh, sayang ano, sayang ng opportunity doon sa Cebu. Dapat nagpunta tayo kasi nandun si uh, Idol Patrick Antonio natin, ano. Kasi it's really important na maging part tayo and ma-witness natin ang ganong mga events kasi talagang we have we can learn something about that. So meanwhile, yun na muna. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Max ulit ito ng Team Logis.